Magandang araw mga ka-health! Masaya kami na makasama ulit kayo sa panibagong episode ng ating channel. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa para sa ating kalusugan, ang mga natural na paraan para sa sakit sa bato. Ito ay isang issue na dapat nating bigyan ng pansin upang mapanatili natin ang ating kalusugan sa pinakamataas na level. Pag-unawa sa sakit sa bato. Unang-una, ano nga ba ang sakit sa kidney at bakit ito mahalaga? Ang sakit sa kidney ay maaaring magdulot ng maraming pag-aalala at diin sa ating pang-araw-araw na buhay. Maaari itong isang senyales ng mas malalang mga kondisyon tulad ng kidney stones, urinary tract infection o iba pang mga problema sa kidney. Ngunit huwag mag-alala dahil may mga natural na paraan tayong pwedeng subukan para mapabuti ang kalusugan ng ating mga kidney. Tamang nutrisyon para sa kalusugan ng kidney. Pangalawa, napakahalaga ng tamang nutrisyon upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga kidney. Ang pagkain ng wastong klase at halaga ng pagkain ay may malaking epekto sa ating pangkahalatang kalusugan, pati na rin sa kalusugan ng ating mga kidney. Ang pagkain ng mga pagkain mayaman sa potassium tulad ng saging, avocado at spinach ay makakatulong sa pagpapabuti ng balanse ng asido at alkali sa katawan. Iwasan din natin ang sobrang asin at taba dahil ito ay maaaring magdulot ng stress sa ating mga kidney. Ang mga pagkain para sa may sakit sa kidney ay dapat umiwas sa may mga matataas sa calcium at oxalate. Ito ay dahil ang mga mineral na ito ang bumubuo sa pinakakaraniwang uri ng mga bato sa kidney. Kaya sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga ito, maaaring bumaba ang panganib na mabuo ang mga bato sa kidney. Bukod pa rito, depende sa uri ng mga bato na mayroon ka. May ilang karagdagang bagay na maaaring kailangan mong iwasan. Ito ay dahil bukod sa calcium at oxalate, maaari ding magkaroon ng kidney stone sa pagkain ng mga pagkaing mayaman sa cystine at uric acid. Paggamit ng herbal na pampalasa. Ikatlo, isang natural na paraan para sa sakit sa kidney ay paggamit ng mga herbal na pampalasa. Ang ilang mga halamang gamot ay kilala sa kanilang kakayahan na mapabuti ang kalusugan ng mga kidney. Ang mga halamang tulad ng buwamera, perehil at bawang ay kilala sa kanilang anti-inflammatory at diuretic properties na makakatulong sa pagtanggal ng toxin sa katawan at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa mga kidney. Regular na pag-ehersisyo at aktibidad. Ikaapat, hindi dapat natin kalimutan ang halaga ng regular na ehersisyo at aktibidad sa kalusugan ng kidney. Ang regular na pag-ehersisyo ay nakakatulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa katawan at kasama na ang mga kidney.
Ang mga aerobic exercises tulad ng jogging, swimming at cycling ay nakakatulong sa pag-aalis ng toxins mula sa katawan at pagpapalakas ng mga organo tulad ng mga kidney. Ang regular na pag-eeksersisyo ay positibong epekto na hindi lamang sa pagkamit ng mga magandang katawan kundi pati na rin sa pag-iwas sa mga problema sa kidney. Ito ay nakakabawas ng posibilidad ng pagkakaroon ng mga sakit sa kidney, nagpapababa ng presyon ng dugo at nagpapalakas sa puso, parehong aspeto na mahalaga sa pagpapabuti ng kalusugan ng kidney. Hindi kailangan sobrang intense ang mga physical activity para makakuha ng mga benepisyo. May mga simpleng gawain tulad ng paglalakad, pagtakbo, pagbibisikleta at pagsasayaw ay mga magandang paraan upang mapanatili ang kalusugan. Hanapin ang mga aktibidad na nakakapagbigay kasiyahan habang patuloy na ginagalaw ang katawan. Sapat na pag-inom ng tubig. Ngunit hindi rin dapat kalimutan ang pag-inom ng sapat na tubig. Ang tamang pag-inom ng tubig ay mahalaga sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating mga kidney. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay nagpapababa ng posibilidad na magkaroon ng kidney stones. Ito rin ay nag-aalis ng mga toxin sa katawan at nagpapabuti sa overall na pangangalaga ng kalusugan ng mga kidney. Gawing layunin ang pag-inom ng hindi bababa sa kalahating litro hanggang dalawang litro ng tubig bawat araw. Ang kinakailangan dami ng tubig para sa katawan ay nakasalalay sa kalagayan ng kalusugan at pamumuhay ng isang tao. Ang mga aspeto gaya ng klima, pisikal na aktibidad, kasarian, pangkalahatang kalagayan ng kalusugan, at ang mga sitwasyon tulad ng pagbubuntis o pagdedede ng sanggol ay mahalagang isaalang-alang upang masustento ang tamang bilang ng tubig na iniinom araw-araw. Para sa mga individual na nakaranas na ng problema sa kidney, mahalagang maglaan ng mga mataas na halaga ng pag-inom ng tubig upang maiwasan ang posibilidad ng pagkabuo ng mabato sa hinaharap. Sa huli, napakahalaga na alagaan natin ang kalusugan ng ating mga kidney sa pamamagitan ng natural na paraan na ating tinatalakay. Ang tamang nutrisyon, paggamit ng mga herbal na pampalasa, regular na ehersisyo, at sapat na pag-inom ng tubig ay ilan lamang sa mga hakbang pwede nating gawin. Huwag nating ipagkawalang bahala ang mga sintomas ng problema sa ating mga kidney at laging kumonsulta sa ating doktor kung kinakailangan. Maraming salamat ka-health sa inyong pagtutok sa episode na to. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para sa karagdagang impormasyon sa kalusugan. Hanggang sa muli mga ka-health!